Sadyang malupit maningil ang kalikasan. Tingnan nyo naman. Itong lugar nito sa Baras Rizal ito. Hindi lang ito ang unang pangyayari na binabaha tong lugar na to. Usually, pag konting ulan talagang binabaha na sila. What more, ito pa bagyo, di ba? Tingnan nyo naman, nakakalungkot kasi isipin nyo ha, hindi mangyayari yung pagbaha kung maayos yung drainage, yung mga daluyan ng tubig, hindi na babarahan ng mga basura. Where is kasalanan ng mga tao, nating mga tao, kasi hindi natin alam kung saan, papaano itatapon ng maayos sa tamang tapunan yung mga basura. For sure niyan, pag huhupa ng baha na yan, ng tubig na yan, sandamakmak na naman na basura ang nagkalat, di ba? Huwag din natin isisi sa local government itong pangyayaring ito kasi sila may kakulangan man, tayo mismo mga tao, mga residente, mas malaki ang responsibilidad natin sa ating kapaligiran, tama, di ba? Itong lugar na to, dito ako namamalengke. Ayan, lubog talaga siya sa baha, entire Southville. Southville ito eh. Ayan, ang daming residente ang apektado, mga sasakyan, mga bata, for sure. Kinukulang sila sa pagkain kasi walang supply ng pagkain ngayon sa kanila. Nakakaawa tingnan. Sana lang maging leksyon ito, hindi lang sa lugar na to, kundi sa buong Pilipinas na apektado ngayon sa baha. Hindi lang naman kasi itong bahang ito meron dito sa Baras Rizal eh. Lahat ng mga apektado ngayon, alam natin na may kakulangan sila, may responsibilidad sila sa kanilang kalikasan. So, yung pangyayaring ito maging aral sana, maging leksyon sana sa karamihan na matuto tayo mag-segregate ng mga basura, di ba? Kasi bumabalik din sa atin eh. Katulad nito may mga bagyo, di ba? Nakikita naman natin na pagkatapos ng bagyo, pagkatapos ng ulan, ng tubig, baha, ayan, basura, bumabalik talaga sa atin yung mga basura natin. Ayan, kung nagkukulang man ng serbisyo yung ating LGU, tayo mismo gumawa ng paraan.